Minsan may trabaho, minsan wala. Ganito ang araw-araw na problema ng magsasakang si Mang Monchito mula Barangay Dila-Dila, Santa Rita, Pampanga. Pinagkakasya ang 500 pisong arawan na sweldo para mabuhay ang kanyang pamilya at maitaguyod sa pag-aaral ang kanyang dalawang anak.
Unang-una po yung ano, pagkain. Pangalawa, minsan nagkukulangan ako pambayad ng kuryente. Tapal lang po. <laughs> Tumutulo po. Medyo nagkukulangan ng ano, yero. Po kami, lalo na yung mga pamilya ko. Pag malakas yung ulan, natataranta rin yung mga bata.
Dito sa maliit na bahay na gawa sa pinagtagpi-tagping kawayan, yero at kahoy ang nagsisilbing tahanan ni Mang Monchito at ng kanyang pamilya. Pero ang nakalakihan nilang tahanan sa loob ng 30 taon, kailangan na nilang iwanan. Isa kasi ang pamilya ni Mang Monchito sa higit 130 na pamilya na pinapaalis sa kanilang tirahan pagkatapos nilang sakupin ang lupaing pagmamay-ari ng gobyerno.
Eh kasi yung kasing tinayuan nila daan. Yung national daan dati, ilinipat lang. Saka yung nakuha doon sa property ng may-ari, yun ang nagbigay lupa sa akin. Sabi niya, bibigyan kita lupa kahit dahil pinagawa mo yung daan. Sabi ko, hindi, bibigay ko sa mga mahirap. Kaya binigay niya sa akin yun, 6,000 square meter. Kasya naman sila doon.
Bilang remedyo, ipinapalipat ang mga ito sa lupang ipinagkaloob ng isang pribadong individual kung saan pwedeng itayo ng mga residente ang kanilang mga bahay. Para magbigay ng pag-asa at makatulong sa kanila, namahagi si Governor Dennis Delta Pineda ng 15,000 na financial assistance. Dagdag pa dito ang karagdagang materyales para sa kani-kanilang mga itatayong bahay.
Ini pung gawa na ning Kapitolyo, sumaup ku pu para materyales kekayu. Tapos ita pu kasing lakwan yung dalan, pakongkreto ku ne pu kagad yan. Ayos ku ne pu kagad yan. Makasiping na kayu pu kagad dalan.
Abot langit ang tuwa ng mga benepisyaryo sa biyayang handog ni Gov Delta.
Bigay po ni Gov sa amin, malaking halaga. Malaking tulong po. Kung sa trabaho ko lang po, di ko po makukuha yun. Malaking tulong po yung ginawa ni Gov sa amin.
Bagay po yung binigay ni Gov, tsaka maraming po salamat sa kanya kasi kahit papaano po matatapos po yung bahay. Malaki pong tulong to lalo na mahirap po yung buhay dito, ganun.
Layon ni Gov Delta na sa ayudang ibinigay ng gobyerno na matulungan ang mga taga-Dila-Dila na unti-unting makabuo ng kanilang bagong bahay at bagong buhay. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao.